And mystery is very attractive for women. Iba ang logic ng mga kababaihan kesa sa mga kalalakihan. Or kahit anong mga banat mo, kahit anong mga pick-up lines mo, wala. Parang walang dating. So ang nakikita ng mga babae, hmm, si guy parang hard to get ah. Ganun na yung thinking mo, di ba? Kasi hindi ka sanay ng ganun. Nung single ka, parang walang pumapansin sa'yo, walang lumalapit. It looks like lahat kayo uhaw, lahat kayo thirsty. Wala kang pake kung gaano sila kaganda. Hey, what's up, what's up guys? It's your boy, Suplado Moto. Okay, for the next vlog, let's talk about ang nag-D M sa atin. So, maganda yung tanong niya guys. Maybe sa mga lalaki na may mga naging jowa na experience na rin to. So, ang tanong niya is ganito. Bakit kaya nung single siya, ang hirap makahanap ng E A or walang lumalapit na E A sa kanya or wala siyang na-attract na E A? Pero bakit daw nung nagka-girlfriend siya, saka dumarating yung mga E A? Di ba guys? Akalain mo nga naman oh, kung kailan in a relationship na ako, saka pa dumating tong babae na to. Kaya nga meron din isang nag-D M sa atin. Gusto niya na daw makipag-break sa girlfriend niya. Kasi parang immature daw and at the same time, hindi na daw align yung pagsasama nila. Parang magkaiba na kumpara dito sa bago niyang nakilala. Anyway, hindi yun yung pag-uusapan natin. Binigay ko lang as an example. So, ito yung pag-uusapan natin. So, bakit nga ba guys? Do you have any, any idea kung bakit mas attractive ka sa mga kababaihan kung kailan nagka-girlfriend ka na? Or kung kailan may girlfriend ka na? Bakit nga ba? Just comment below guys if you have any idea before I continue this vlog. Kung meron ka idea, bakit nga ba mas nagiging attractive ang mga kalalakihan pag meron ng girlfriend? Hmm, for sure, tanong nyo rin yan. Okay, sagutin natin. So, ganito nga kasi guys, nung single ka, syempre, di ba, wala kang E A, kumbaga talagang wala kang in-entertain, or kung meron ka mang nililigawan, hindi laging successful or hindi nagsasuccess. Kasi nga, you are single. Ba't nga kaya ganun? Akala natin, gusto ng mga babae yung mga ganun. Wala silang kaagaw or wala silang karibal or wala silang kakompetensya. Ano sinasabi ko sa inyo guys? Women's logic are different from men's logic. Okay, ganito yan guys. During the time na single ka, iba yung kinikilos mo. Iba yung body language mo. Compare as nung meron ka ng girlfriend.
What the fuck are you talking about?
Why? Kasi pag may girlfriend ka na, syempre you want to stay monogamous, di ba?
Because yun yung uh, kinalakihan natin. Kumbaga, society's conditioned men to stay monogamous. Di ba? So, anong usually body language natin? Wala tayong pakialam sa mga ibang babae. Kasi para sa'yo, okay na ako, puta, nakuha ko na yung girlfriend ko eh. Ang hirap kaya kuhanin nun. Tapos, maghanap pa ba ako ng iba? O, di ba? So, habang tumatagal, naiintindihan mo yung men's nature. Naiintindihan mo yung sarili mo. Marami kang mga questions sa utak mo. Na bakit ganun? May girlfriend na ako. Bakit parang na-appreciate ko pa rin yung ganda ng ibang babae? Tapos, nagulat ka, bakit parang mas easy for you to talk with women compare as nung wala kang girlfriend? Di ba? Kasi nga may girlfriend ka na. So, nagbago yung body language mo. Nandyan yung parang you disqualify all women. Ano ibig ko sabihin doon? Wala kang pake kung gaano sila kaganda. Wala kang pake kung gaano man sila ka, ano, ka-hot, ka-sexy, di ba? Ka-flirt. Basta ang sayo is may girlfriend ka na. So, anong kino-communicate natin sa babae? Wala tayong pakialam sa kanila. Ito yung lagi ko sinasabi. Guys, abundance mindset. Wala kang pake sa mga babae na to kahit na maganda sila, sexy sila. Kung hindi naman sila nagre-reciprocate sa message mo or sa mga banat mo. So, ibig sabihin nun, you need to check the vibe. Kung hindi kayo ano, kung hindi kayo align or hindi kayo nagkakasundo, why you still need to continue talking to her? Ganyan ang mga ginagawa ng mga single guys. Kaya nga guys, hindi kayo attractive sa mga kababaihan. Kasi it looks like lahat kayo uhaw, lahat kayo thirsty. Gets? So, yun ang kinukommunicate ng mga single guy. Ay, walang babae, walang nagkakagusto sa kanya. Ayoko rin. Kaya nga, nagugulat ka, nung nagka-girlfriend ka, bakit parang may mga babae nagkakagusto sa akin? Ganun na yung thinking mo, di ba? Kasi hindi ka sanay ng ganun. Nung single ka, parang walang pumapansin sa'yo, walang lumalapit. Pero nung may girlfriend ka, bakit parang yung mga babae, komportable kang kausapin na dati hindi naman ganun? Oh, for sure na-experience yan. Kasi nga, iba yung body language mo pinapakita sa mga kababaihan. Iba yung kino-communicate mo na I'm fine, I don't need women. Di ba? Kasi nga, may girlfriend ka na eh. Pero syempre, hindi mo naman sinasabi sa, sa kanila yun, uy, wag mo ko piniflirt, may girlfriend na ako. Hindi naman ganun, di ba? Pero that's what you're trying to communicate, na you don't need women. Kasi nga, you have a girlfriend. So, ang nakikita ng mga babae, hmm, si guy parang hard to get ah. So, ibig sabihin, mas nacha-challenge sila sa'yo. Who's this guy? Parang di tumatalab yung ganda ko sa kanya. Ba't di niya ako gano'ng pinapansin? Tapos doon nila malalaman or doon sila magko-conclude na pwede, siguro may girlfriend na to. Kaya nga sabi ko sa inyo, iba ang logic ng mga kababaihan sa logic ng mga kalalakihan. So, ang logic ng mga kababaihan is, the more na mas maraming babaeng nagkakagusto sa'yo, the more na mas attractive ka sa kanila. Uulitin ko, the more na mas maraming babaeng nag-select uh, sa'yo, or if you are already pre-selected with beautiful women, they are more attracted sa'yo. Kaya ganun, Brad. Kaya nung wala kang girlfriend, walang lumalapit na babae, or walang, parang wala kang, kahit anong diskarte mo, walang pumapasok. Or kahit anong mga banat mo, kahit anong mga pick-up lines mo, wala. Parang walang dating. Pero bakit nung nagka-girlfriend ka, parang gumaan ang lahat, dumali ang lahat, not totally dumali, pero parang hindi kagaya nung single ka. Kasi nga, iba na yung kinukommunicate mo pag may girlfriend ka. Oh my God, I heard this guy is, is very playboy. Sabi nila. Diba? Ganun sila, maku-curious sila ngayon. So, ano mangyari? They still want to know you. So, anong gagawin nila? Mas lalo silang gagawa ng way para makilala ka. Gets?
What the fuck are you talking about?
Kaya nga magugulat ka, bakit itong babae na to parang komportable akong kausapin kahit, kahit na hindi naman kami gaano magkakilala. Pero nung single ako, as in wala naman ako makita ng ganitong babae. At the back of your mind, bakit ganun? Kaya nga ulitin ko guys, iba ang logic ng mga kababaihan kesa sa mga kalalakihan. Kasi tayo, pag ang babae, maraming kakilalang lalaki or maraming kasamang lalaki, hindi siya attractive. Pero pag ikaw, nag-iisang lalaki, marami kang kasamang babae, you are very attractive. Kasi, nasa isip ng mga babae, who's this guy? Ang galing niya naman. Ang galing niya naman mang-attract ng mga babae. Paano siya makipag-usap? Kasi marami kang kasama mga babae. So, magtataka sila, di ba? So, they become more curious. And, syempre, for them, you creating mystery. And mystery is very attractive for women. The more na hindi ka nila kilala, the more na, mm, who's this guy? I wanna know him. Eto pa guys, may kwento ako sa inyo. So may isang guy na meron siya nakilalang apat na babae. So yung apat na babae na yon, hot. Yung masasabi natin, pasok sa standard. Sabihin natin nasa six. So etong apat na babae na to, tinatry niyang, alam mo yun, chinecheck niya yung vibe, kung sino yung mas may connection. Pero mas trip na trip niya, or syempre, mas pinipili niya yung pinaka hot sa apat. At kung sino yung mas tingin niya na pwede niyang bigyan ng oras or atensyon. So, since yun nga ang dinidiskartehan niya, ang nangyari, parang etong tatlong babae may sinasabi. Let's say, tatlong six, tapos isang seven. So, yung seven, yun ang trip ni guy. So, etong seven, nakikinig lang dun sa mga sinasabi ng tatlong six. Kasi etong tatlong six, sanay sa pakikipag-usap sa mga iba't ibang lalaki. So, etong si seven, hindi siya ganong sanay. Kumbaga, kung ano yung mga sasabihin ng kaibigan niyang tatlo na six, makikinig lang siya.
So ang nangyari ganito. Since eto si Guy, trip niya si seven. So syempre may humaharang. Hinaharang siya nung tatlong six. Kasi sinasabi nung tatlong six, ay nako, wag mong ano, entertainin yan. Makulit yan. Kasi nga, dinidiskartehan <laughs> dati ni Guy yung tatlong six. Pero not totally diskarte. Ibig sabihin, he is only checking the vibe. Kung sino yung pwedeng may, may connection. Though, I think may connection naman. However, si Guy, parang hindi siya ganun katyaga. Kumbaga, marunong si Guy. So, para kay Guy, kung ano yung pinakita mo sa kanya, of course, yun ang kukuhanin niya. So, ibig sabihin, ah, siguro hindi ako type nito. So, ang nangyari kasi, nung nakikita nung tatlong six na masyadong nagbibigay attention si Guy sa seven, kahit na nung una pa lang, ang nangyayari, sinisiraan nung tatlong six si Guy dun sa seven. Ah! Nakikita niya na? Nakikita niya na? So, etong si seven, after a while, nagwatak-watak yung magkakaibigan, nagkaroon na naman ng time na magkita sila. At nung nagkita sila, nagulat tong si Guy. Bakit nung dati, nung kasama mo yung tatlong six, hindi ka ganyan makipag-usap sa akin. Pero ngayon, hindi mo na sila kasama, parang mas okay ka makipag-usap sa akin. Oh. So, ang sabi ni Guy, naisip niya, so ever since, okay pala talaga si seven. Ang problema lang, etong tatlong six, may sinasabi na about him na para hindi naman masira. Kumbaga, layuan siya ni seven. So, ang nangyari, nilayo, nilayuan nga ni seven, si Guy. Pero yun nga, nagkaroon ng time, nagkakasama na sila ngayon, kahit papaano, or nagkakausap. Ngayon, nagkikita si Guy at si seven. So, doon nalaman ni Guy na yung tatlong six, meron pala talagang sinasabi kay seven about him. Kumbaga, pinalalayo si seven kay Guy. So, which is, syempre, tatlo yung nagsasabi sa kanya, susundin niya. Kumbaga, nagpa-follow lang siya kung ano yung sinasabi ng tatlong six. Hanggang sa na-reveal na yung mga sinasabi. And then they found out na, yun nga, na eto pa lang si, ano, si, si seven, okay lang naman pala sa kanya yung mga diskarte ni Guy. So tama nga si Guy. Good thing about him, hindi siya sumuko. He never burned the bridge. At ngayon daw, continuous ang kanilang pag-uusap. So, Brad, sa'yo, nakuha mo ba yung kwento natin? Ibig ko sabihin dito, since yung apat na yon trying to attract by one guy, and yung tatlong six, medyo siguro nag-aalangan or nagsiselos or maybe, alam mo yun, sa babae may competition eh, di ba? So doon nga nagkaroon ng competition.
three versus one. So, ang ano magagawa ni seven, di ba? Tatlo yung six na nagsasabi na layuan mo na yan si guy, ganito yan, ganyan yan. Pero for her pala, wala namang issue yun. Kasi, syempre, women's what? Women wants attention. Di ba? The more you give attention, the more they like it. Pero syempre, not too much. If you want to create attraction, hindi mo pwedeng ibigay lahat ng attention mo. Kaya nga maraming magjojowa, maraming lalaki na nagugulat. Ano binigay ko sa kanya lahat ng oras ko, tapos eto lang, pagpapalit niya rin pala ako. Kasi nga, you are giving everything to her. Na hindi na siya na-attract kasi nga parang hindi niya na na-earn yung value na binibigay mo. Or wala nang value yung mga binibigay mo. Kasi nga, it's very easy to get yung attention na binibigay mo. Okay? So kaya bro, wag ka magtaka kung kung biglang marami kang nakikilalang babae at mas komportable silang kausapin ka, lalo na nung nagka-girlfriend ka. Kasi nga, iba na yung kinu-communicate mo with your body language. Okay? So yun lang guys, thank you so much. Sana may napulot kayo sa message ni Ropa. I'll see you guys next time. And bye-bye. Show love. Peace out.